two thousand five hundred.
Salamat kuya.
Ha?
Salamat. Salamat kuya.
Bakit kayo naglalako ng gulay, Inday?
Para ibang bukas.
Ha? Mga kabro, uh, habang nag-update tayo dito sa bahay, mayroon po tayong napansin dito na naglalako. Day, unsa na imong tinda? Unsa na imong tinda? Dali! Naglalako ng ano, saging. Hmm. Saging? Pila man imong saging?
twenty-five.
Ha?
twenty-five.
twenty-five? Sa kuno ibutang sa dana. Sa man ang usap po kapayas?
Mm.
Nay kalamansi. Ang pangalan niya mo, Inday?
Gian.
Gian? Pila na sa edad nimo?
thirteen.
thirteen. Nag-eskwela sad ka?
Oh.
Saan na kang grado ha?
Grade seven.
Grade seven?
Oh.
Hmm, ya, kumusta yung pag-eskwela?
Okay raman.
Okay ra?
Mm.
Hmm, ano naninda man kag saging?
Kay para kuan sa kuan ay
Ha?
bayranan sa eskwelahan.
Na may na sa eskwelahan? Hmm, ano sa man yung closing?
Ika Martes.
Ika Martes? So na may bayron nun. Hmm, pila mo kabuk magsuon po?
Tulo.
Tulo, asa imong mga isuon po?
Na dito sa amo ah.
Asa inyo ha? Nganong ikaw ra may gipatinda nila saging?
Kanang ako ra may patinda.
<laughs> Ikaw ra?
Mm.
Hmm, asa da imong mama ug papa?
Nandito sa amo ah.
Nasa inyo ha? Unsay trabaho po sa imong papa?
Kanang magkuan sa mga baka magkumpot.
Ah, nag-alaga ng mga baka?
Ako man. Mm.
Imong mama, asa sa pagtrabaho?
Kanang kuan sa dyan na maguna ra sa mga ba.
Ah, mang manggamas lang sa mga kapitbahay. Kung mayroong magpagamas.
Mm.
Hmm, pila ni tanan? Ako ng pakyawon. Pila imong baligyan na tanan? Ha? Pila? <laughs> Ha?
one hundred tan? one hundred.
one hundred? Darag singkwenta?
Okay.
Gamay ra man na, no?
Ah.
Parang di na ka masurog layo.
Ah.
Init man kayo ron.
Ah.
Hmm, sige nya, kana imong nigo. Ako sa nang dalhon apil. Ha? Usig sabaan ka na si mama na kanang nigo. Kana bang imong gisudlan sa imong saging ba? Okay ra, ako nang dalhon tanan.
Ah, kani ah.
Oo?
Ito ana ay.
<laughs> Dili lang.
Ah.
Oh, suko imong mama, gubaon naman sa na.
Kan di man sad niya mo ah.
Ah, inuwa man ra ninyo.
Ah.
Amo ba? Hmm, parang makauli kag sayo, ako na lang pakyawan. Sige. Ako na lang pakyawan eh. Oh. Wala kay sukli na.
Wala.
Ha?
Wala.
O, pa kay Helen. Pirmiro pa na mo suroy?
Mm.
Wa pa kay Helen jud?
Wala.
Mo ba? Wa man kay sukli ana, imuhan lang na. Ha?
Mm.
Hmm, ato lang po nandi.
Hmm. Puna na to.
Salamat ya.
Hmm. Puna pa na to. Hmm, two thousand five hundred.
Salamat ya.
Ha?
Salamat.
Nalipay ka? Oh, nahilak mo ka, Inday? two thousand five hundred yan, ha? Hmm. Ano nahilak ka, Inday? So, na kay pambayad sa eskwelahan sa kuan ha? Sa iyong eskwelahan, na kay pambayad sa school.
Hmm.
Nga, kini imong gitinda nga saging, dungagal na ninyo ay. Ha? Ano? Ano nahilak ka?
Wala.
Oh, wala ka nahilak dahil nahilak ka.
Nalipay.
Ha?
Nalipay.
Nalipay ka? Unsa man imong istorya sa tuwa karong grasya?
Salamat.
Mm.
Salamat ya. Gitagaan mo kanang kalaban sa eskwelahan.
Mm. Mayroon ka ng baon sa eskwelahan, ha?
Hmm.
Namoy bugas sa inyo haron?
Na ano?
Daghan pa? Jutay na lang.
Gamay na lang.
Gamay na lang. Palit pa kag bugas, ha?
Ah.
Nya, bayad ito yung meron sa eskwelahan. Ina si mama nimo. Mm, sige nya. Di na lang ko na dalhon. Dalhan na lang na. Pwede sa na inyong kung agon.
Hmm. Hmm.
Para di na ka maluya og suroy, ha?
Hmm.
Mm, sige, Inday. Sige, dalhan na lang na.
Ah, salamat ya ha.
Hmm. Yan, muntik natin makalimutan. Meron pa tayong ibigay kay Inday. Pangalan mo ulit?
Gian.
Gian?
Ah.
Tagaan natin kag sinilas po. Inday, uh, bukod sa pirang bigay ko sa inyo, mayroon pa tayong sinilas, ha? Isukat mo daw. Isukat mo daw. Mm, sista natin. Diyan, diyan. Sakto?
Hmm.
Yan, sakto po. Sakto po sa kanya. So, anong masasabi mo sa tsinilas?
Salamat.
Ha?
Salamat.
Hmm. Walang anuman, ha?
Hmm.
Mag-aaral lang mabuti.
Ah.
Hmm. At saka ito, pwede rin pang reserva ninyo, ha? Hmm, dalawang pares po ng tsinilas natin.
Hmm, salamat.
Hmm. Sige, mag-ingat kayo, ha?
Ah.
Daghan na ka kwarta.
Hmm.
Hmm, hatag sa mama, ha? Pagkagbaon ugma.
Hmm.
Sige, bye-bye.
Bye-bye.
Sige. Yan po. Ayan, ah, nabigyan natin. May isa na namang estudyante na nabigyan natin ng pangbaon. Ayan. So, pinauwi natin kasi sobrang init ba. Ayan mga kabro, mayroong dalawang bata, oh. Nagtitinda. So, sobrang mainit po. Tapat ang araw.
Saan na yung tinda, Inday? Mga gulay? Dali ko no. Tingnan natin. Saan kayo pupunta?
Sa guyong.
Sa Guyong? Ako. Ay, meron silang ano, gulay. Magkano ang isang tali?
G.
Jeez. May merong malunggay oh. Presko pa. Bagong pitas. So meron din sili oh. Hmm. Bakit kayo naglalako ng gulay, Inday?
Para ibang sa bukas.
Ha? Para pangbaon bukas? Anong araw bukas? Lunes, no? Pangalan mo, Inday?
Ronelin.
Ronile? Ilang taon ka na? Ten. Anong grade ka na rin sa school?
Five.
Grade five na. Bukas, graduation, di ba? Hmm. Bukas na po ay graduation. Anong petsa bukas? fourteen? No?
Hmm.
Hmm, at saka yung kasama mo, si Inday. Pangalan mo?
Alas.
Rose. Ilang taon na rin si Rose?
Otso.
Otso, nag-eskwela siya? Saan kayo Rose, Inday?
Dito.
Dito. Hmm. So, kumusta ang inyong pag-aaral? Mga baon nyo? Meron ba kayong pambaon?
Meron.
Uh, magkano rin ang baon nyo araw-araw?
Sampo.
Sampo. Minsan rin ba wala kayong baon? Nar naranasan ninyo wala kayong baon?
Hmm. Kan kuan bugas.
Palit yung bugas? Mga pa. Pila man ni Roland ato ning pakyawon. Pila may bigyan mo ani? Itong gawin sa may sili. Ito magkano to sili mo, Inday?
Eh.
Ten? Ten. Ano pa na? Ano lahat? twenty, thirty, sixty, seventy. Pakyawin namin yan. Hindi ba kayo nainitan? Tapat ang araw? Ilan ba kayo magkapatid? Eight? Ang dami ninyo, no? Hmm. Yung tatay niyo saan nagtrabaho?
Kuan namatay na daw
Ah, ang Inday?
namatay among papa namatay sa father.
Ah, pumanaw na yung tatay nila at saka meron silang stepfather. So, kumusta ang stepfather ninyo? Bumaba na lang din.
Hindi
Hindi, yung mama niyo saan nagtrabaho?
magkuan na siya guna.
Ah, maggamas lang sa uh, gulayan ninyo. Pwede ra ni singkwenta. Ha? Para makauli mo dayon. Sige, ato ning talong kay presko kayo. Ato ning utanaw mga bro. Gulay presko. Yan, dali natin yan. Hmm. At saka, ayan, bayaran natin. Bayaran po natin.
Salamat po sa tulong mo. Sa
Oh.
Magkano ibibenta? Wala ka pa kayo panukli? O, sa'yo na yan. Ha? So, dagdagan natin. Hmm. Dagdagan pa rin natin. Two five. Hmm, galing po yan ni Ma'am Risa Moreno at ni Sir George Rin. Maraming salamat po, Ma'am, Sir. Pag uh, bigay po tayo ng ayuda sa mga bata ko na naglalako ng gulay. Pangbaon daw nila. So, yan, uh, medyo malaki-laki po yung binigay natin para makabili sila ng bigas. Anong masasabi mo, Inday?
Thank you.
Hmm. Amo na may baon ng maha. Nga ang ang uban ni ipalit may bugas. Ang karon sa inyo na lang ito.
Ah.
Ha? Ha, ibenta niyo na lang sa mga kapitbahay ninyo, ha. Oh, huwag na kayong tumuloy doon sa palengke kasi masyadong init. Ha?
Salamat po.
Hmm. Sige. Bukod pa niyan, bigyan ko kayo ng tsinelas. Ha?
Ah.
Kasi Inday, maliit yung paa ni Inday. Ay, ibigay mo na lang ito sa kapatid mo, ha?
Ah.
Eh, sukat nga, sukat mo nga. Mamahalin tsinelas pa ito. Uy! Sakto! Ito rin. Ano mo rin. Kasi dalawa ito eh. Dalawang pares ba? Yan. Pero mas maganda ito, Inday, no? Hmm. Yan, maraming salamat po talaga sa ating mga sa ating sponsor, Ma'am Risa Moreno and Sir George Rin. Maraming salamat po. Bigyan po natin silang tsinelas. Uh, para na rin ano, meron silang tsinelas sa paaralan. Ito si Inday. Maliit. Saka butas na yung ano. Tayo nakadala ng maliit na size ba? Oh? Tay, patingin sa tsinelas mo, Inday. Ay, nahiya si Inday. Sige na, Inday, patingnan natin. Tanaw na na ko yung tsinelas.
<laughs>
Yan ito, kawawa na ito. Butas. Sabihin mo sa nanay, bibili kayong bago, ha? Kasi wala kaming dalang ano, maliit na size. Hmm. Sige, sige Inday ha, ingat kayo. Ito, ibigay mo lang ito sa kapatid mo yung isa, ang isa sa iyo, ha?
Ah.
Oh, sige.
Salamat po.
Hmm, walang anuman. Ingat kayo, ha?
Ah.
Umuwi na kayo. Sige, bye-bye.
Ah.
<laughs> Hmm, sige.
Ari pa na.
Hmm. Sige, bye-bye.
Bye.
Sige, ingat ha. Uli mo ha. Hello, saan mo din, Inday?
Ano niya?
Landong, kita niya, oy. Ay.
Ang tama na, tano na.
Taga eh.
Sari.
Kabunggay.
Malunggay. Tingin di ari. Hmm. Ayan, may kamuting kahoy oh.
May
Hmm. Hmm. Isang saingan. So, meron siyang ano. Asa ni mo na itinda inday?
um, ay oh
Diyan. Hmm. Saan yung pangalan mo?
K J K J
Ha? Kiji? Hmm. Anong naninda bang kagtanan Kiji?
Para sa eskwelahan.
Eskwelahan? Hmm, ano sa inyo ang closing?
Inig ugma.
Ugma? Ugma, ugma sa kang graduha?
Grade six.
Grade six? Pila na sa edad mo, Kiji?
Eleven.
eleven? Hmm, pila mo kabuk igsuon po?
Tulo.
Tulo, asa man imong igsuon karon?
Nasa eskwelahan.
Nasa Bulahan? Hmm, imong papa ug mama, sa karon?
Nara sa amoa.
Sa trabaho sa imong papa po?
Construction.
Construction? Hmm, imong mama?
Naa ra po sa balay mangguna.
Narasad? Hmm, unsa ning lugar diri? Hindi.
Iti mabanog.
Sitio Mabano? Kira naman diri no, pero naay mga balay diha sa unahan no.
Naa.
Naay mga kuan diha mga bro. Kanang maraming bahay diyan sa may ano kasi diyan, uh, basketball court. Hmm.
Mm.
Kiji, pila may baligyan mo na?
Tag twenty lang eh.
Kini twenty ni.
Mm.
Hmm. Ay saging nimo.
Tag treinta.
thirty, mga ano po, isang kilo. Kaya kini twenty.
Mm.
fifty. Kini pila pa bigyan mo ni?
Tag
Jis, ang malunggay.
singko.
five, Jis, fifty, sixty, seventy. five. Maliit lang ano yun kasi init ba?
Mm.
Hmm. Hmm, nya pila baligyan mo na tanan? Bali setenta man na, madara nag fifty. Ha? Hmm. Ako lang paliton. fifty lang itugot nimo. Hmm. Hmm. Tara eh. Para sa play ano? Ha? Ay mo na lang na eh.
Salamat ani.
Ha?
Salamat ani.
Ay, puna na to. Kumusta imo pag-eskwela di ay?
Okay raman.
Okay ra. Hmm, hapit naman ang closing mo, ugma na. Papuna na to.
Salamat ani.
Hmm.
Makabayad ko sa akong meron sa eskwelahan.
Hmm, pabayad na kasi yung meron sa eskwela ha. Atong punan.
Salamat ani.
Hmm, napa po may bugas ninyo ha?
Mm.
Hmm. Ya kini. Ang aga na niyo eh.
Salamat kaayo ya ha.
Lungagal na yung balanghoy niya kanang imong saging, lungagal na po na. Nya utana lang ninyo.
Mm.
Hindi lang namo ni dalhon kay maglisod mami, nagmotor mi. Nya adto pa mi sa unahan.
Ah.
Napa mi tuyo dito. Ayan ah, Inday, bukod pa sa pirang bigay namin sa inyo, bilhin niyo ng bigas sa pangbaon ha. Ah, bayaran din ninyo ang mga bayarin ninyo sa paaralan. At saka bukod pa dyan, meron tayong sinilas. Ito po. Patibay. Eh, ano nga? Sukat mo? Sakto ba? Sakto lang.
Oo.
Hmm? Isa, isa. Ano? Yan. Sakto po. Kasya sa kanya. Ah, ari. Ito natin ha. Mayroon ka ng pang, kuwan ha.
Mm.
Sa paaralan. Yan. Sira na ang kuwan Inday, oh. Patingin Inday. <laughs> Sira na. Tamang-tama po. Mayroon tayong sinilas. No, bakit po hindi ko nakabili ng sinilas?
Walang pera.
Walang pera, no?
Mm.
Hmm, yan, may bago ka ng ano, sinilas. Ah, medyo mamahalin po ito, matibay. So, ito gamitin mo, ha.
Salamat ya.
At saka, mayroon tayong isang, ano po, pares. Ay, ano nga, sukat. Sakto.
Mm.
Sakto pa rin. Kasya sa kanya. Sige, dalhin mo sa bahay niyo na lang ito, i, ano, suot ha. Pakita mo sa mama mo, ha. Ah, mayroon. Pag walang sinilas yung kapatid mo, ibigay mo yung isa. Ah, sige.
Salamat kaayo ya ha.
Hmm.
Pag amping ya.
Hmm, hmm, sige.
Ato na ko ya.
Ah, sige, bye-bye, Inday. Amping.
Amping pod ya.
Oh. Meron kami napansin dito. Isang bata na nag, nagtitinda ng ano, tempura. So, kausapin natin. Hello. Inday. Naninda kang tempura? Tagpila man eh. Asa man siya di, di mo tempura?
Tag-singko.
Fishball?
Tag-singko.
Tag singko.
Mm.
Hmm, lutuin ni be.
Laman?
Kuan ka buok, uh, unom, duha ka tuhog.
Mm.
Hmm, wala dahil may klase karon.
Wala.
Hmm, pagbihan ko nimo. Ikaw gyud maninda dire.
Mm.
Asa na imong mama?
Namas balay?
Asa balay? Nganong ikaw naman iyang gipatinda?
Mm. Okay, kan man nagtrabaho man siya.
Ah, mao ba kabuutan nimo no? Asa na imong pangalan?
Mareros.
Mary Rose. Anong grade ka na, Mary Rose?
Grade four.
Grade four. Ilan sa edad nimo?
Ah, nueve.
Hindi. Bihana nimo no? Hmm, tigaan sa kagbaon sa imong mama.
Oh.
Tagpila sad baon ihatag sa imong mama?
Tag-cheese.
Tag-diyes. Perminti juga na ibaon.
Mm.
Ang ba imong papa asa ka trabaho?
Manghabas na sa bungtod.
Mga bas. Ano ba?
Tempura. Yan, masarap po ang tempura pag may anghang na ano, sausawan. Puti lagi nimo sausawan. Asa manghangan ni Inday?
Ay.
Ato ni. Sige. Kaya may ano ha. Hmm. Pahinga muna tayo saglit. Kasi malayo pa yung biyahe natin. Mayroon tayong nakita dito. Mang-snack muna tayo. Yan si Inday Miriro. So, napakasipag. Idol ito. Marunong mag ano na. Mag, magtimpura. Maghanap buhay. Dugay na ka na Inday diri Inday.
Oh.
Hmm. Kasi may katudlo nimo manimpura ka.
Si mama.
Si mama nimo. Kugihan sa gayo ka kay way klase mo gini mo trabaho.
Mm.
Maninda. Hmm. Pila si halin nimo kada adlaw?
Para naman naras mga kuan five hundred.
five hundred. Hmm, makaginansya gyud ka.
Mm.
Libre ng pambaon nimo kada eskwela. Kung sa inyong closing?
Ikalunes.
Lunes. Hmm. Wa pa na maluto.
Kapit naman eh.
No. Kuha na. Dua ako to ha. Ayan. Ito po. Pila na siya dahil? Tulo? Ha? fifteen pesos isang tuhog. Asang hang ni dahil eh? Ano? Yan. Parang masarap ang ano ba? Sausawan. Ano video dra? Masarap. Anghang lang. Pila na halin mo rin day?
Pumanis mga kuan, two hundred.
Hmm? Hmm?
Tapos mga two hundred.
two hundred pa? Tibok adlaw ka dire?
Naga na lang Sabado Domingo.
Ah, Sabado Domingo ra, way klase. Halong. Hmm? Okay ra? Kira. Hmm. Hmm. Gaimig Paris Inday. Unsa man nang naa diha?
Kuan, ay pa.
Hmm. Hindi gani.
Uwihan kasi Inday, oh. Negosyante kayo, bata pa. Yan, ah, ito sana ang dapat tularan sa ating mga kabataan. Tumulong sa magulang kung anong klase. Magkano isa? Hmm?
Cinco.
Tingko na yun?
Hmm, tanan.
Hmm. Ito po, ice pop. Pila na ng meron Inday?
Twenty.
Hmm?
Twenty.
Duha man ka quinse.
Ay, ano man. Treinta y cinco dahil.
treinta y cinco? Inday, oh. Bayad. Nakisukli na. Ha?
Wala.
Eh, walang panukli si Inday kasi two hundred po yung ano niya, binta. Bagan lang natin.
Salamat kay niya.
Hmm. May pambaon ka na. Bili yung bigas ha. Oh.
Salamat kay niya.
two thousand five hundred. Yan, maraming salamat po sa ating sa ating sponsor, Ma'am Sir. Ma'am uh, Risa Moreno and Sir George rin. Maraming salamat po. Nakabigay po tayo kay Inday ng pangbaon sa school kasi napakasipag. Nakita natin dito nag ano po, nagluto ng tempura. Ikaw, unsa imong istorya?
Salamat kayo sa gihatag.
Hmm. Lara kang buti ha. Hmm. Kami kayo mo tempura ba? Unsa maghimo ni sauce?
Mama.
Mama. Bukod pa sa pira, Inday, may bigay ko sa inyo, mayroon pa tayong tsinelas ha. Ito, ano nga, sukat mo. Asya, kasi ni Inday oh. No? Sakto, sakto si mo ha.
Hmm.
Ito isa. Kasya pa rin.
Hmm.
Ang tamang-tama po yung binili nating tsinelas. Sakto po sa kanila po. Dapat kayo ison?
Naa.
Pila ka po?
Lima ka buok.
Lima?
Lima may lima nagkisuon.
Hmm. So ito isa para sa iyo ha. At saka yung isa, ibigay mo sa kapatid mo ha. Kasi dalawa lang yung dala namin. Ha? Yung sa usab mo kastorya.
Salamat sa kay sa gihatag.
Hmm. Wala naman ha. Hmm. Bayaran mo natin yung kinain natin ni Cora para hindi malugi si Inday. Magkano ang sukli mo sa akin?
La.
Ha?
Yes, sir.
Ha? sixty, sixty-five, sixty-five.
Yan. Kasi thirty-five po yung nakain natin kay Pura. Pinuklian tayo ni Inday ng sixty. sixty-five. Ayan. Ah, sa'yo na lang din to. Diba?
Salamat po, kuya.
Hmm. Kaya, mag-aral lang mabuti. Tumulong sa uh, nanay mo, ha? Sige. Nakabigay po tayo ng uh, biyaya po sa isang estudyante po. So, pangdagdag sa kanyang puhunan. Maraming salamat sa ating sponsor, uh, Ma'am Risa Moreno and si Sir uh, George Rin. Maraming salamat po, Ma'am, Sir. Shout out Sir Eric and Ma'am Teresa Waga, Miss L C one thirty, Ate Nida sa ating Grace. Shout out sa inyong lahat at sa lahat ng ating mga viewers. God bless us all. Maraming maraming salamat po sa walang sawang panonood ninyo.